Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, pasensya na. Ngayon magbabardagulan tayo sa pag-video ngayon kasi dalawang araw tayo hindi nakapag video. So, ayan, samahan niyo ako dito and nag-order na ako ng tubig. Wala pa, hindi pa dumarating ang tubig. Sinisilip ko dito sa butas. <laughs> Ayan. Nag-order kasi ako ng tubig tapos hindi pa dumarating. So, hintayin ko muna ang tubig para may tubig akong maiinom. Ang tagal talaga ng tubig kanina pa, naiinis na ako. And ito naman, patayin na natin tong maingay na na washing. Para hindi na siya mag-ingay ng mag-ingay. Nagluluto ako ng sinigang. Actually, pinaiinit ko na lang siya. Dahil nga, hindi naman ako nagluto. Yung kaboardmate ko nagluto and nanghihingi lang ako para may maulam ako. So, samahan niyo muna ako guys na mag-video na mag-video kasi <laughs> wala lang edit-edit to, diretso na kasi wala akong upload. Diyos ko, dalawang araw na. Dalawang araw na akong walang upload. So, tapos may mga short videos lang ako sa YouTube and wala ako sa Facebook. Ilang araw na akong wala sa Facebook guys kasi super busy talaga ang lola nyo. Akala ko sino yung nagsasalita. Ang tagal ng tubig ko. Nauuhaw na ako. Anyway, may tubig naman ako doon. Teka lang, parang may kumakatok na.
May naglalaba?
Wala pa to. Si Mahalia yata. Pero tapos na yata. Kunin ko muna yung tubig ko sa kwarto ko. May tubig naman ako eh. Ay, nako, wala nang upload-upload to. Ay, edit-edit pala. Upload tuloy.
May tubig pa naman ako pero konti na lang. And isang ano na lang siya. Isang galon na lang. Tagal talaga ng tubig ko. Nung petsa na. Di na ako mag-aano guys. Di na ako mag-edit-edit kasi diretso na to, wala nang ano, wala nang tawag niyan. Wala nang edit-edit. <laughs> Ganon. It's Saturday, so dapat ang ulamin ko is corned beef. And nakita kong merong sinigang na isda. So, nanghingi ako ng konti sa kasama ko. Pero mag-ano pa rin ako. Mag corned beef pa rin ako kasi konti lang naman ang hihingiin ko. Makahigop lang ng konting sabaw. Kaya, hugasan ko muna yung, anong tawag nito? Kaha ba to? Kaha ba ang tawag nito? Yan, hugasan ko muna para malinis siya. Kasi nga yung mga ipis, alam nyo na, gumagapang. Ayan, nabuksan ko na. So, patayin ko na tong sinigang. Patayin niyo yung sinigang. Ano ba naman yan? Nandiyan na yung tubig. Take 10, my friend. Thank you. Ayan, binigyan ko rin siya ng tips para may pera siya. Ganun ako guys, pag nag-o-order ako or may delivery ako, nagbibigay ako ng tips para naman kahit papaano yung nagdi-deliver maging masaya naman sa pag-deliver nila. Ayan, lagyan na tayo ng mantika. Mukhang nakalimutan na. Basta guys, wala na tong edit-edit. Bahala na kayo. Basta may ma-upload lang ako. Ayun lang. Luto ako ng another ulam na corned beef para may extra tayong pang-ulam. Kailangan natin maging busog dahil nga ilang oras yung fasting natin. So, at least makakain naman tayo ng maayos dahil nga tawag niyan, Ilang oras tayo hindi kakain dahil nga fasting tayo. So, yan, hugas muna ako ng mga ano ko, mga gagamitin ko, plato, and sa totoo lang hirap tumira dito sa bahay na to. Yung tipong ang daming, ang daming kutsara before, ang daming, ang daming tinidor before. Ngayon wala kahit isa. Nagkakawalaan ng mga tinidor, kutsara. Kakalokang bahay na to. Yung dati ang dami, dami kong biniling tinidor at saka kutsara. Ngayon, ko, swerte ka na lang kung may makita kang isa ritong kutsara. Tapos yung tinidor, tingnan nyo, plastic pa. Kinakain kasi ng mga kasama ko dito, guys, ang tinidor namin tsaka kutsara, kinakain nila. Siyempre, pag nasali na sa baunan na nila, kanila na. Kaya yung mismo may-ari, wala magamit na kutsara tsaka tinidor. Kasi sila na yung may-ari. Yan, anin ko muna yung corned beef kasi baka ano siya, magtalsikan ang mantika, ayok pa rin. Ayan, hugas muna ako ng isang ano ulit. Isang mangkok ba yan? Mangkok para makakuha tayo ng sinigang. Hindi ko natanong tuloy si ano. Hindi ko tuloy natanong yung kasama ko kung nakakain na ba siya nito. Uy, sabaw lang akin, nahihiya ako.
Konti lang kinuha ko kasi nakakahiya. So, lutuin na natin yung Hi, te. Kain na kayo, ah. Kay Raquel pala to.
Na. Asa?
Sinigang. Kumuha ako ng isang hiwa.
Ah, sinigang na.
Pero nagpaalam ako sa kanya.
Ah, bangos? Mangayo eh.
Baka kasi hindi pa siya kumakain.
Ah,
Or baka ibabaon niya.
oo, uli na ugma.
Ayan! Ayaw mo pa ano, te, ha?
Ah, gani.
Ayaw mo pa lupig.
Oo man. Na siya eh.
Okay, naana mo sa saktong
Gamiton pa. Bahala, bahala. Ako gusto mo, bahala ko.
rights.
Gani, ikat, ikat. Ang istorya ni, ang istorya.
Yes, naa mo sa saktong rights, te.
Yan, ang istorya.
Okay,
Tapusin. Karon naabot ang tapos.
ako nga, te, takot ako dati.
Mm.
Takot ako dati kasi nga, di ba, ano, baka magka-problema ako kasi nga 7 months pa lang.
Mm. Mm.
Ay, te.
Diba kami kinanam gid mi sa kuan.
Pero, ang dami kong pinagtanungan. Walay daw ang problema. Walay problema, walay.
Mm.
Malis ka, kung gusto mo. Huwag ka matakot. Ganon.
Tama.
So, umalis ako na walang takot.
Mm.
Diba? Hindi na dapat harangan na.
Ang istorya.
Ano kayo, Tess Alriga?
Ha?
Alriga talaga kayo.
Wala pa mag ano pa sa Liga, maghanap pa mi. Wala pa mi kakuta, wala pa mi.
Diyan na lang mo, oh. Kina Chloe.
Ha? Ha?
Kina Chloe.
Asan banda?
Chloe.
Dire?
Oo.
Nade na sa kuan sa Alriga. Nade na sa kuan sa Alriga.
Di.
Magkita rami diri eh.
Ah, oo. Di, samtang wala, eh, sa Alriga dyan mo mangita.
Isang Chloe. Diri?
Dire ko. Na may mabakante.
Ah.
Pwede na diha.
Asa mo imong giingon nga katong teacher assistant?
Hmm?
Asa to imong giingon nga katong
Diha, kinakuan. Kung makapag-apply mo sa ilaha, di, mas okay.
Asan banda?
Kina Madam Chloe ba?
Ah. Ingna.
Ako yung mangutan ako ugma kung napabay bakante lang ko.
Ah, sige ha, Ah, sige.
Pero kabalo ko na yung bakante nga kuan kay na may mamalhin.
Dili baka kay maingon ka nga na kay ko nga magpatabang ta nga kanang
Ah, ah, student teacher.
Ah, teacher,
Ah, assistant teacher. Okay.
Ah, diha gyapon.
Oh, magtanong ako kay ano, kay Ate Janet kung Hindi, depende kung saan kayo titira.
Diha gyapon. Ha?
Depende kung saan na kayo titira niyan. Pero tanong ko kung
Asa man na siya nakatira? Asa man siya nagpuyo?
Diha.
Diha lang gyapon.
Mm.
Ah.
Dili si Madam Chloe ang tag-iya sa balay.
Oo.
Pero ang pangutan-an ako sa kung napabay hire sa ilang kuan assistant teacher, diha po nagpuyo.
Sa katong trabaho. Diha po.
Mm.
Ah, sige.
Mangutana ko ugma.
Sige. Eh, kuan po ko ni kay naka sa gilid ay sa pikas. Diri diri ba? Sa salon sa may Flora Salon. Oh, nangailangan sila.
Anong kailangan nila?
Kanang kuan ng Ha?
Receptionist? Receptionist?
Dili. Kanang unsa ni cleaner sa daw og taga scrub.
O ikaw kung kaya mo. Kaya mo mag-scrub.
Mo po gani dili i-training siguro eh. I-training siguro sa scrub.
Training nila.
Oh, i-training sa scrub. Dili pero kung ano daw start sa cleaning tapos kung wala na trabaho, dalon ka sa scrubbing.
Pwede.
Pwede. Si Emily Ha?
Kung kaya mo.
Si Emily gani ang nagkuan.
Sa Emily diha?
Ah.
Ikaw ba mo? Nag-apply siya?
Dili siya ang nagkuan sa mga Ang nag kanang repair ba?
Ah, okay. Ba't di ka mag-ano kay Ate Tetay?
Ha?
Kay Ate Tetay.
Kati Ditay? Unya kay dapat mag-start may sa ano sa cleaning, cleaner.
Oh, okay lang eh. Sila Ate Tetay din nga, hindi naman marunong dati yan, ha.
No? Unsay start ni Ate Tita diri?
Training, training pa da. Training, training pa dati.
Ana lagi daw ang istorya.
Ako nga, kahit saan ako nagtatrabaho dati, pagdating ko dito, training pa rin ako eh. Kasi iba talaga dito.
Ah, iba dito. High-tech kay dito. Pero tanong-tanong lang sud no. Paki magtanong-tanong. Isa nagkuan mo ikaw jud ano?
Hmm?
Ikaw jud nag ay Oh, di ba?
Ako lang.
Daga na kay mabalaan basta salon.
Nag-video man kay ay. Nag-video nagkaon. Atulog na ko. It well man na ini. Kunin ko na to.
Nagubda oh. Wala na.
Ha?
Wala na.
Napay piso nga Pinas. Tanawa, walay piso kay maribil na ba?
Tanan nila eh.
Ha?
Ito yung tawag ganyan sa gas. Wala may tubad.
4, 5. Ah, mura po si Emily. Si Emily po, dalawag po. Eh, ingon ko nga, ikaw si Sugar ah. Unya. Ingon ko nga, basig wala ka katawag. Eh, kana si Emily diri, nanawag po na ako. Pagkaon na di.